REAKSYON ni Sylvia Sanchez sa pagbubuntis ng anak na si RIA Atayde. Masayang-masaya nga ngayon ang fans ni Zanjoe Marudo dahil sa balitang may girlfriend na ngayon ang aktor, dahil matatanda ang halos 2 taon na din itong single magmula nang maghiwalay sila ng dating PBB housemate na si Josie Prendergast. Halos ilang taon din na itinago sa publiko ng mga ito ang kanilang relasyon at napabalita na lang na hiwalay na pala ang mga ito. Samantala, kumpirmado na nga ang relasyon ngayon ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Marami ang nagulat at nagtataas ngayon ng kilay dahil ayon sa ilan ay hindi umano bagay ang mga ito. Ayon naman sa ilan ay maganda naman si Ria Atayde at mukhang mabait pa, maging masaya na lang umano ang ilang netizens sa relasyon ngayon ni Ria at Zanjoe. Samantala, marami naman ang nagulat sa pagsiwalat ni Zanjoe Marudo at Ria Atayde na buntis na ngayon ng aktres at kasalukuyang nasa ibang bansa ngayon. Ayon kasi sa balita ay lumipad ng ibang bansa ang mga ito nang magkasama-kasama din ang pamilya ng aktor. Samantala, ayon naman sa balita ay nagbigay na umano ng reaksyon ang ina ni Ria Atayde na si Sylvia Sanchez sa balitang buntis na ngayon ang anak nito. Ayon kay Sylvia ay nagulat din umano siya nang malaman nito ang pagbubuntis ni Ria, halo-halo umano ang naging emosyon ng aktres. Nung una daw ay nalungkot siya dahil magkakaroon na ng anak ang kanyang anak na si Ria. Hindi umano niya mapaliwanag ang kanyang nararamdaman dahil ang buong akala umano nito ay si Arjo Atayde ang mauunang magkaroon ng anak dahil ikakasal na ito kay Maine Mendoza. Samantala, pumutok naman ang balitang hindi gusto ni Sylvia Sanchez si Zanjoe Marudo para sa kanyang anak. Ito ang naging sagot ng beteranang aktres. Hindi naman daw sa tutol siya sa pagmamahalan ng mga ito, ngunit sino ba naman umanong ina ang hindi sisiguraduhin na hindi masasaktan ang kanyang anak ng kahit sino. Kung saan naman daw magiging masaya ang anak niya ay suportado niya ito lalo na ngayon na magkaka-baby na sila ni Zanjoe. Excited lola naman daw siya at wish ni Sylvia na sana ay malakas at healthy ang magiging apo niya. Nakausap na naman daw rin ni Sylvia si Zanjoe at nagkaintindihan na naman umano raw sila sa mga dapat na pag-usapan.